Uminom nga ako ng hilaw na apdo ng dalag. Meron nga kami dining fresh dalag at ayan, nakapaligaw pa nga sa timba. Ay, buknos pa pala ang tawag din eh sapagkat maliit pa. Ari nga pala inabahagi ni Papa doon sa mga maglalambat. Pinadaing ko na nga ari sa aking papa at kako nga ni kukunin ko yung apdo at akin niyang iinumin. Dini nga pala sa aming barangay, ang apdo nga ng dalag ay gamot nga daw sa dengue. Hindi ko nga lang alam kung sino ang nagpauso nun eh, pero totoo nga daw eh, kaya ari nga, iinom nga tayo ng apdo ng dalag. Hindi ko na nga ari lulutuin at hugas-hugas na laang kasi mas maganda nga daw aring inumin ay yung fresh pa. Hindi naman sure na ako'y na dengue, pero iba na yung naninigurado kaya tayo iinom na laang na ring apdo ng dalag. Ako nga ay bibihirang mag soft drinks pero dahil kailangan ay sige inom, tiis-tiis na laang sa acid, wag ko laang malasahan aring apdo ng dalag. Ano yan?
Ano, cheese stick.
Eh. Kadiri.
Sarap.
Hindi ko nalasahan. Ah! Kadiri.
May mga tinda yung ano, yung mga inihaw, patay,
Kung kayo nga guys ay tinatrangkaso at feeling nyo ay kayo nadedengue ay inuman nyo laang ng apdo ng dalag. Hindi ko din naman alam kung ari totoo at ako nga'y nasunod laang din sa sinasabi ng aking mga tiyahin dini. Sabi pa nga nila dalawa o tatlong piraso ang inumin. Yun nga lang ay isa nga ring dalag dini kaya isa na nga laang din ang aking ininom. Kaya kung feeling nyo ay kayo nadedengue ay inom na din kayo ng apdo ng dalag. Wala namang mawawala eh. Iba na yung naninigurado, diga?